Okay guys, 1970 na uh, Liberty uh, tinatawag ito na 5 cents ang US Okay So kung titignan nyo yung 1970 sa baba nyo meron siyang S mint mark So 1970 ilan taong ka na ngayon? 2024 23 2024. So, ibig 1970, Eh nasa edad 30 34 ka <laughs> medyo matanda na. <laughs> okay, so, yung edad ng coins nito ay nasa 34 years old na siya. Okay. So, yan guys. So, marami tayo mga collection dito na mga sense yan yeah. guys kung marami yan